Hanggang kailan ba sasabihin na tunay? Hirap din pala nagkukunwaring buhay. Kaagaw ko ang tadhana sa'yo. Sir Francis.
Tata,
Sir, ang layo ng mansyon niyo at talagang dumayo kayo para sa gulay tsaka prutas dito.
malapit lang dito yung ospital. I'm on my way to visit Venice. And napadaan lang ako dito, nakita ko na may vendor, so naisipan kong bilhin na lang siya.
Nabalitaan ko nga po yung nangyari kay Ma'am Venice. Sana po gumaling na talaga siya at saka mahuli na yung gumawa nun sa kanya.
Sana nga, Tata.
Gusto ko nga din po palang magpasalamat para dun sa pera na binigay niyo. Ang laking tulong po kasi nun sa kidney transplant ni Nay Guapa eh. Gusto nga sana kitang puntahan, sir, para magpasalamat pero ayoko ng gulo.
Naintindihan ko naman, Tata. Ang mahalaga, gumaling na ang nanay mo. And you worked hard for that money. You deserve it, Tata. Sana maging okay na ang lahat. And I hope maging okay na si Venice.
Kaya mo yan, sir. Basta lumaban ka lang. Teka. Oh, forty-four na lang. Kulang ko isang piso.
Sige na nga.
Ay, oh, forty-four.
Sige na. Salamat, ta.
Thank you, thank you po.
Ta,
Ah?
uwi na tayo. Di ba sabi mo, papainumin pa si Nay Guapa ng gamot?
Sige, Jampol. Sir Francis, ingat ka.
Salamat, Tata. Ingat ka rin.
Thank you, te.
Thank you.